Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Ang problema sa ipinagbabawal na bisyo ay hindi lang hamon sa mga politikong namumuno sa Pilipinas, kundi pati na rin sa buong mundo. Mas malala pang problema sa ilegal na bisyo ng mga mayayamang bansa kumpara sa Pilipinas. Malakihan at mabilisan ang kinikita ng mga sindikatong involved sa bintahan ng ilegal na bisyo, rason para pasukin ito ng iba't ibang grupo. At ang mas malala pa ay protektado sila ng iilang mga taong may koneksyon o pwesto sa gobyerno. twenty sixteen, nang maupong presidente si Rodrigo Duterte, ay kaagad na naramdaman ang paghabol ng gobyerno sa mga gumagamit at nagbebenta ng ilegal na bato. Tumba ang ilang personalidad na kilalang nagpayaman sa pagbebenta ng nasabing bisyo. Pero may mga kapalpakan rin na nangyari sa pagpatupad ng paglaban sa ilegal na bato. Maliban doon, ay may mga pangyayari ring mapahanggang ngayon ay walang klarong sagot kung ano nga ba ang totoong nangyari at kung sino ang nasa likod nito at kung bakit hindi ito hinabol noon ng gobyerno. Pero ganun pa man, ay mas agresibo ang pamahalaan noong twenty sixteen sa pagsubok na tapusin o lumpuhin man lang kahit pansamantala ang operasyon ng mga sangkot sa kalakaran. Ganito kabangis noon ng dating P N P Chief Ronald Bato de la Rosa sa pagsabon sa mga miyembro ng kapulisan na pinaghihinalaan niyang protektor ng ilegal na bisyo.
Andito tayo para magserbisyo, hindi para mangulikta ng pera sa droga. Ha! Kad hindi nyo alam yung ng buhay ng Chief P N P. Diyos ko, maawa ka Lord. Nakakahiya tayo. Gusto ko nang mag-evaporate sa mundo. Gusto ko nang mamatay. Gusto ko nang matunaw. Dahil sa nangyayari sa atin, nakakahiya. Ako ang Chief P N P. I am leading the Philippine National Police with people who are involved in sindikato. Diyos ko.
twenty twenty-two, nang maupong presidente si B B M ay naiba ang estilo nito sa pagharap sa mga involved sa ilegal na bato. Kung dati mabangis ang P N P Chief pagdating sa kaso ng mga ilegal na bisyo, pero ngayon ay iba ang estilo ng itinalagang hepe ng bagong presidente.
I don't want to say na may uh, drug war. You know, it, kuno sa parang gera na naman kami. There's no need for us to declare drug war. Ito na po yung gusto namin sa society. Hindi yung paramihan kasi napipilitan ka eh. Once pinili mo yung tao, sige, magparamihan tayo ng huli. Pero you don't solve the problem, di ba? Ilan ba talagang umiikot na drugs sa area mo? Then, dun tayo mag-focus. Kung hindi mo kaya ma-solve yan in eighty or eighty percent, and practically, May problema.
Marami ang nakapuna na tila lumamya na ang P N P sa paglaban nila sa iligal na bato. Iba ang diskarte ngayon kumpara sa dating administrasyon na siya namang namomroblema ngayon dahil sa kinalkal ng kinalkal ang mga nagawa umanong paglabag sa karapatang pantao noong isinagawa ang paglaban kontra sa iligal na bisyo. Marami ang tumiklop at tinalikuran at binisto ang administrasyon na dati nilang sinuportahan. Noong nakaraang linggo ay nalagay sa hot seat si P N P Chief Rommel Francisco Marbil dahil sa isang interview na ang pananaw ng iba ay tila pumapanig umano ang general sa paggamit ng iba ng iligal na bato dahil para lamang daw itong pampagising sa kanilang trabaho.
Remember, ang, ang drugs kasi based on sa economy natin eh. Ang drugs kasi mga tao dito, just remember, no? And bakit may mga tao gumagamit ng drugs? Remember, hindi sila addict. Remember, ang gumagamit ng drugs sa mga tao natin, especially mga, ayoko na, yung mga nagpapadagdag ng oras. Kasi pagka gumamit ka ng drugs, yung Gising ka.
Gising ka.
Kaagad na to the rescue si P N P Public Information Office Chief, Police Brigadier General Jean Fajardo.
Some of them, in fact, may mga nahuli tayo na ang reason nila is kaya sila nag nagda-drugs is para mag, ma, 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 ma- magising lang sila just to extend yung working hours. I think that was the context na sinabi ng ating Chief P N P na hindi dapat tinitignan ng isang drug user as, as, as masama, kundi biktima sila. Kasi meron ding economic side. Gusto mong mag-extend ng iyong working hours. Take a case in point, yung ating mga konduktor, yung mga driver na nahuhuli po na pag nag-positive sa drugs, ang reason nila kasi grabe yung biyahe, kailangan nilang manatiling gising. So ito lang po yung konteksto. Kaya nga hindi na lamang po tayo sa reduction uh, program nag, uh, nagko-concentrate. Yung ating demand reduction program is also given equal emphasis to address na hindi ito addiction na pagka na-identify ka ay sinasabi nga nila that would result na may mga killings doon sa mga police operation. They deserve, they deserve second chance, second chance also kasi nga baka some of them hindi naman talaga addict.
Marami ang nadismaya sa pahayag na iyon ng P N P Chief at sinabi ng iba na mukhang binibaby na ngayon ng P N P ang mga gumagamit ng iligal na bisyo. Paano raw magkaroon ng dedikasyon ang mga gumagamit na ito na huminto kung ang pahayag na kanilang maririnig sa mismong pamunuan ng P N P ay ang klase ng pahayag na binitawan ni Marbil? Hindi raw kagaya noon na dahil sa takot ng mga gumagamit ay napilitan ng mga ito na tigilan ang kanilang bisyo. Iba-iba ang pananaw ng dati at ngayong administrasyon kung paano hawakan ang problema ng bansa pagdating sa iligal na bato. Ang tanong, alin ang gusto mo sa pamamaraan sa paghawak ng problema sa paggamit at kalakaran ng iligal na bato? Ang dating estilo ba ni Duterte at Bato o ang ngayong diskarte ni na B B M at Francisco Marbil?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.